Idol, may bibigyan na naman tayong isang uh, followers natin. Bigyan natin ng t-shirt. Ayan mga idol. Ayan, bibigyan natin ng t-shirt mga idol. Ayan oh. Di ba? J B Motovlog. Ayan yung magmamayari.
May, may harap pa yan, no?
Mayroon.
Oh. Harap, likod.
Harap, harap, harap likod po yan mga idol. Uh, sukat mo nga. Sukat mo nga.
Pero yan to, ang ganda.
Ha?
Magandang pagsukat nito.
Oh, di sakto, di ba? Sakto, no?
Oo nga, fit.
Medyo fit lang ng konti.
Ha?
Bagay pala sa iyo ang blue.
Yan, maganda yan.
Mm-hmm.
Diba?
Bagay sa iyo ang blue. Ayan mga idol.
Jorex.
J B Motovlog. Ayan. Ito, likod. Okay, mga idol.
Diba?
Na pag-donate na rin tayo ng t-shirt ng ating vlog. Ayan.
Salamat, idol.
Ayun, sige, maraming salamat. Ito mga idol, may bigyan na naman tayong isang t-shirt.
Ayan.
Ayan.
Oh, yan.
Pakita mo, pakita mo.
Salamat.
Ayan.
Salamat, idol ko.
Ayan, ayan, ayan.
Mm, salamat, thank you.
So, pangalawang bigay na natin ito mga idol.
Ayan. Thank you, thank you, idol lang. Salamat, salamat, oh.
Okay, basta bahala ka na.
Sa susunod. Oo, alam ko na yon.
Ayan. So, may nabigyan na naman tayo ng isang t-shirt mga idol. So, sa isa natin na uh, followers. Ayan na siya, oh. Ayun. So, ito na mga idol. Bibigyan natin siya ng t-shirt. Ayan siya mga idol. Ayan. Sakto sa iyo yan. Sakto sa iyo yan. O, di ba? O, o, di ba?
Ganda to.
O, ayan. So, isa natin followers mga idol. Bibigyan natin ng t-shirt.
Thank you po!
Pangatlo na tong nabigyan natin mga idol. O, di ba? Ayan.
Ano to? Piniprint mo to?
Ha?
Piniprint mo to?
Pinapaprint ko yan. Ito, ito siya.
Yay! May damit na ako. Thank you!
Okay.
<laughs> Akin yun.